Oras na po para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga, Joel.
Halos sunod-sunod yan, Susan, yung, uh, yung nangyari sa Caloocan, nangyari sa Kawit, tapos ito sa Atimonan, no?
Mm-mm. Caloocan. Mm-hmm. Sa Kawit. At, oo, puro, puro barel.
Puro baril ang involved.
O, yan. Sa mga gusto makisali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede nyo lang tawagan po yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan. Ayan.
Nako, malaki nga ang papel ng forensic examination sa mga kaso ng pamamaril.
Mm-hmm.
Nitong mga nakaraang araw, eh, parang sunod-sunod nga yan. Oho, yung mga binanggit kanina.
Kadalas ay, uh, Susan, ang susi ang forensics, eh, no? Sa pagtukoy ng salarin sa isang krimen. Pero paano nga ba yung prosesong ito?
Oo, yan. Para makipagbalitaktakan sa atin, makakasama natin ang forensic pathologist at uh, legal medicine professor mula sa U P College of Medicine na si Doctor Raquel Fortun.
Mm-hmm.
Good morning, Doc.
Morning.
Good morning, ma'am.
Good morning.
Thank you for coming over.
Mm-hmm. Ang ganda ng ngiti ni Doc, ano?
Uh, Oo, umaga, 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 ginising natin siya.
Oo. Mm-hmm.
Pero gusto ko ma at siguro ma-explain muna natin, Doc, uh, yung field of expertise mo, no? Yung uh, forensic pathology. Ano ba ito?
Pag sin...
Doktor ako eh.
Mm-hmm.
Opo.
And uh, therefore, sa investigasyon na ganito, ang pinaka-concern ko, priority ko, yung katawan ng
Mm-hmm.
Mm-hmm.
biktima.
Ang biktima, oo.
Mm-hmm.
Pagsasalitain mo yung namatay.
Oh, okay, okay. Pagsasalitain, ibig sabihin po yung, yung mga kukuhanin po ninyo mga ebidensya doon.
Oo, anong nangyari?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay. So madalas kayong kumausap po ng patay?
Uh, scientifically.
Mm-hmm.
<laughs> Ayan.
A- ano po yung kahalagahan noon sa investigasyon, Doc? Yung uh, ginagawa ninyo, yung forensic?
Well, importante yun kasi eh, unang-unang kapag may namatay, yun na nga, gusto mong marinig kung ano naman yung side niya.
Mm-hmm.
Hindi naman pwedeng yung buhay lang ang kwento ng kwento kasi hindi mo alam kung tama.
Kahit, kahit, oo. Oo. Eh, pero di ba naririnig natin, no, paano pag magsasalita yan, eh, patay na yan, paano pa malalaman ng totoong nangyari?
E dyan pumapasok yung forensic pathology.
Si Doc, uh, talk to dead people.
Ayun, oo, oo. Mm. Oo, yun. Kasi di ba sinasabi pagka, madalas natin naririnig yan, Doc, di ba? Para pag namatay, halimbawa, gaya po yung sa atin mo, nang patay lahat, ay naku, mahirap malaman ng ano dyan kasi patay, walang magsasalita doon sa kabilang panig.
Mm. Wala na eh. Dead, dead men tell no tale, sabi nila, no?
Mm.
O kaya yung attitude ay, ano pang magagawa mo? Mabubuhay mo pa, yan, pa ba
Mm.
Mm-mm.
Mm,
yan? Obvious
Mm-mm.
mm,
naman na binaril and therefore, yun yung cause of death. Pero hindi lang naman yun ang tanong.
Mm-mm.
Alright.
Mm-mm.
Ano ba ang pagkakaiba ng ano, forensic pathology sa medical legal? No? Magkapareho ba yan, Doc?
Very general yung term na medico-legal eh.
Mm-mm.
Mm.
It's more of a doctor doing some work na merong legal na issue.
Okay. Mm.
But a forensic pathologist is really a doctor of medicine who trained in pathology.
Okay, uh-huh. Mm-hmm.
Pagkatapos merong further specialization itong tinatawag na forensic pathology, application ng pathology sa mga legal na tanong, talagang may training yan.
Mm-mm. Oo. Pero meron pang SOCO.
So, scene of the crime operatives.
Meron pang SOCO. Ano, iba pa rin po yun.
Iba yun. Oh. Ibang expertise nun.
Mm.
Oo, yun yung mga um, nasa crime scene investigation talaga.
Gathering of evidence, yan. Oh.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Mm-mm. Pero Doc, di ba, pagka usually, pagka may ganyan, unang dumarating yung SOCO, hindi ba nakaka-apekto ho yun doon sa pagpasok naman ng forensic in terms of yung collating yung mga ebidensya pa, ganon?
Actually, ang unang dumadating, hindi natawag na first responders eh.
Oo, yun. Oh.
Mm-mm.
And uh, dapat ang trabaho nila,
Wag, wag, wag
Huwag galawin.
huwag galawin.
gagalaw. Oo.
Pag dumating na yung mga specialista sa crime scene investigation, then yun yung time na uh, dapat systematically kinukuha ng ebidensya at
Mm-mm. Mm-mm.
Wala ba tayong pinag-uusapang ano, time frame dito?
dinodocument.
Dok, halimbawa, ito, victim ng pamamaril, ilang araw bago natin, o oras, o ba, para maging uh, mas ma, makatulong tayo doon sa isasagawang investigasyon as to the death o uh, paano, paano na pinatay ito, paano namatay ito.
Nang, or oras. Mm-mm.
Meron ba kayong pinag-uusapang time frame dito? Dapat wag niyo gagalawin yan hanggang ganitong ilang araw.
Mm-mm.
Ay, general rule dyan, as soon as possible.
As soon as possible.
Right
No?
Ah, okay.
Mm.
after an incident, uh, pinakamaganda talaga yung papasok ka na, tapos kukunan mo na ng ebidensya, ido-document mo na.
Mm-mm. Mm-mm. Kasi, ba- kasi yung naririnig ko din, Joel, yung ano nangyayari po doon sa ebidensya, Doc, yung pagka marami nang nakialam, natatampered na, oh, yung tampered na yung ano, yung mga magagamit sana doon sa investigasyon.
Adulterate na, oh, natamper na. Mm. Nadumihan na, parang gano'n. No?
Yeah, contaminated, nawala,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Contaminated, yan.
nasira, et cetera.
Mm-hmm.
Kasama media dyan.
Mm-hmm. So, siguro pag-usap, isa-isahin natin yung mga nangyari itong
Siguro isa-isahin natin yung mga kaso, no? Unahan nat-, unahan natin, Susan, yung ano, yung nangyari sa Caloocan, yung kay, uh, kay uh, Nicole, no?
yung sa bata, si Nicole, oo.
Elia.
Oo.
Uh, talaga bang accurately kaya nating ma-determine kung saan galing po yung bala?
Mm-mm, mm-mm.
Uh, kung saan lugar, depende doon sa tama ng bala sa katawan, anong ano, ng victim.
Kung gaano kalayo, ganon, pwede ho pa ba yun, uh, Doc?
Hindi naman sa accurate na accurate.
Okay.
Mm-hmm.
Pero marami kang pwedeng sabihin kung may sistema ka nga ng pagkuha ng ebidensya, pag-analyze noong uh, kanya-kanyang contribution yan eh.
Mm-hmm.
Yung scene,
Mm-mm.
Mm-hmm.
yung katawan, yung mga sinasabi ng tao,
Mm-hmm.
Mm-mm.
tapos gagamitan mo ng uh, forensic science procedures.
Pati yung mga nakuhang mga bala po, yung slug, ganon, pwede hong magamit yon.
Oh yes, definitely.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm.
That's physical evidence.
Kasi ano eh, uh, medyo masinsin na, uh, Susan, yung ano eh, yung mga nagmamay-ari ng baril doon sa paligid ng bahay, tinitira ng bata eh, no?
Mm-mm. Oo, oo. Mm-mm.
So, uh, there were about, there are about two hundred uh, gun uh, owners, no? Licensed gun owners.
Mm-mm.
Uh, yung may medyo siguro mahirap talagang tugunin yun. Kaya may, matagal ding natugon eh, uh, ng, ng uh, N B I, although wala pa sila tinutukoy na suspect niyan eh, no?
Mm. Wala pa, pero meron, mukhang meron na silang, oo, sa ngayon, may mga lead na kung ano.
Lead. Uh,
So, yun hong ganun, Doc, ay hindi ho yun hopeless na matukoy kahit nga sabihin, marami doon sa lugar na yon, yung sinasabi ng tatay, marami mga may barel.
Um, lahat ng kaso ng pamamaril, dapat ganyan yung proseso eh.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Hahanapin mo talaga.
Mm-mm.
Mm-hmm.
And, and therefore, yung attitude na, ay, ligaw na bala yan eh.
Opo, opo.
Eh, hindi naman tama yon. Kasi parang sinabi mo na, hindi yan masosolve.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi totoo yun.
Mm-mm.
Pero marami nagtatanong, Doc, yung bang barrel tsaka yung, uh, yung slug, talaga bang uh, pagka nanggaling sa isang baril yan, alam mo kaagad that it is unique to that gun? O paano ba yan? Uh, kasi dun, di ba inaalam sa slug, tapos malalaman natin kung na ballistic yung baril, eh malalaman natin kung saan nanggaling yung slug na yan.
Pag nagpaputok ka ng baril, handgun, long firearm, na merong rifling sa loob,
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm.
uh, may mga linya-linya yan sa loob.
Yung ganun.
Mm.
Hindi, hindi smooth sa
Ganun yan, hindi ko to.
Okay.
loob ng barrel.
Mm-hmm.
Uh-huh.
So pagdaan noong bala, nagagasgas siya.
Bala. Mm-mm. Ah, okay.
And therefore, para siyang fingerprint na
Mm-hmm.
Ah, hindi, hindi rin matatanggal yung gasgas na yon.
sinasabi, ay pwedeng masira yon.
Okay.
Halimbawa, pagkuha mo ng bala, dinampot mo, tapos sharp yung, yung forceps, halimbawa, nagasgas mo, and therefore, pwedeng masira.
Oh, yung kamay. Mm-hmm. O kaya kiniskis mo, no, sa ano.
Mm-mm.
Mm.
Pwedeng kiniskis mo, or pwedeng sa pagtama niya sa mga bagay-bagay, nadurog yung bala, nag-fragment.
Mm-mm. Mm-hmm, mm-hmm.
And therefore, mas mahirap yon.
Mm.
So talagang ano, that is unique to that particular gun.
Yes.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
That particular barrel.
Barrel yun,
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Kasi sabi nila, pwede rin daw paltan yung barrel.
I'm sorry. Oh, barrel, oh. Palitan yung barrel, oh, tama, tama.
Mm-mm. So, um, so ito yung sinasabi ni, ni Doc, ay parang kung may mga proseso naman palang dadaanan, talaga so hindi ito masasabing, uy, kasi ma- parang mahirap matukoy yan kasi maraming may mga baril dito uh, sa lugar nila.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm.
Mahirap kung sa mahirap.
Mm-mm.
Hindi madali yung tipong nakunan mo sa camera and therefore yan, yan.
Pero, mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Pero hindi siya hopeless.
Hindi siya hopeless.
Ayun, ang maganda doon. Kasi siyempre yung pamilya ng bata ay humihingi ng hustisya at ang hustisya doon ay matukoy kung sino yung nakatama doon kay Nicole.
Tama. Mm.
Ang alam ko, maraming shooting, eh, di ba na nangyari?
Mm-hmm, mm-hmm.
And therefore,
Ang dami, oh. Mm.
Mm-mm.
uh, I, I just hope na hindi lang <clears throat> itong kaso ng bata ang tinututukan.
Excuse me.
Ah, ah, oo.
Lahat yan dapat isolve.
Yes, oo.
Kahit yung mga putukan na walang natamaan,
Mm-hmm.
Mm.
uh, walang nasaktan, eh kasi illegal yung akto na yun.
Mm-mm. Mm-mm. Kasi meron pa eh, sa Pasig, parang meron din dyan eh, yung, yung, yung buntis, oo, parang meron din eh.
Ay, tinamaan din yan.
Eh, samantala, ito naman, yung sa Kawit naman, Doc. Oh, siguro napanood niyo ho yun, no?
Yung kawit, oh.
Yung,
Alam natin gunman, kung sino, no? Pero oh, ang, ang yata ang gustong, uh, well, uh, ang sinampahan ng kaso ngayon, uh, yung accomplice.
na, namatay din yung gunman eh, oo. Oo.
Um, ewan ko, ewan ko, Susan, ano? Eh, siguro nakuha, nakuha na rin yung, ano, yung fingerprints doon sa pinasang magazine uh, that would prove that this guy is an accomplice of the suspect, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, pero maliban doon, Doc, ano pa ba pwede nating uh, uh, pagbasihan para mapatunayan nating kasabwat nga ito?
Oo, at hindi katulad ng kanyang alibay na siya eh, tinatakot lang.
Oh, alibay, oh. Eh, tinakot lang.
Um, well, itong kaso na to, allegedly, siya daw yung naglo-load ba?
Re- re- siya nagre-reload o
Naglo-load,
Nagre-reload.
reload, oo.
nagre-reload, oh.
Oo.
Mm.
Again, um, same formula, hanapan mo ng physical evidence on top of
Mhm.
Mm-hmm.
yung mga sinasabi ng tao. And ang habol mo dyan ay basically yung tinatawag na reconstruction.
Okay. Mhm.
So kung dinideny man ng isang tao na ganito ang nangyari, ang gusto mong malaman ay ma-reconstruct mo sana yung buong pangyayari and therefore, dun mo makikita yung involvement niya.
Mm. Mm. Mm,
Mm-hmm.
Ito yung generally chine-check mo against the physical evidence, yung testimony, yung sinasabi, yung mga allegations.
mm, mm. Oo eh. Uh-huh, uh-huh.
And of course, that's a valid defense. Sabihin niya, hindi siya involved.
Oo. So sa gano'n, malaki matutulong mo ng mga witness, yung mga nakasaksi ho doon sa pangyayari, kung papaano yung naging kilos talaga nitong si Lopez.
Mm-hmm. Nakakita, oo.
Yeah, but on top of that, dapat may physical evidence ka.
Mhm.
Ang physical evidence would uh, include uh, yung fingerprints, ano pa ba?
Oh.
Lahat yan, pati yung scene.
Lahat. Mm.
Mhm.
Mm-hmm.
So dapat yan, systematic. Meron kang scene investigation, documentation, may sketch, may pictures, et cetera.
Mm.
Tapos titingnan mo, nasaan ba tong mga biktimang to?
Mm, mm.
Yung mga namatay, bawat isa, eh, i-document mo din
Mm-hmm.
Mm.
ano nangyari. Kasi nga, nire-reconstruct mo.
Oo, oo.
So pagdating mo sa korte, meron kang uh, pruweba na isusuportahan yung alegasyon mo na may kasalanan ng isang tao.
Mm, mm. Oo, dito kasi ang kailangan mo na lang patunayan dito kung talagang kasabwat ito, oo, na doon sa nangyari.
Kasabot siya, oo. Mm. Kung ginawa niya ng uh, bukal sa loob niya.
Bukal sa loob niya, parang sinusuportahan niya itong yung namatay na ni Bae.
Mm. Oo, yon, yon. Yung ginawa ng suspect, no?
Anyway, ito yung mainit ngayon, Joel, eh, yung nangyari sa Atimonan.
Ito yung pinaka, isa sa pinaka-controversial, no?
Mm. Oo, pinaka-controversial ngayon.
Mm.
Eh, sabi, rub out ba o shoot out?
Rub out o shoot out?
Eh, parang ayaw ni Doc ng salitang rub out eh.
Uh, rub out, ano? <laughs> Hindi, pero, pero uh, the, madali bang ma-determine?
Wala
Uh, anong karakteristik ng rub out tsaka shoot out? Siguro makikita natin, malaman natin the, the difference na eh.
Ano yung difference niya? Gana, uh, uh.
Oh. Unahan natin yung, ano, yung shoot out. Anong karakteristik nun, uh, Doc?
Uh.
Well, basically sa amin, ang tawag namin dito ay shooting incident.
Shooting incident.
Shooting incident.
That's the most generic term, alright?
All right. Uh, sige, sige. Oh.
Okay, shooting incident.
Now, again,
Pag shoot out. <laughs> Pag shoot out, pero pag rub out, para kasi pag sa
<laughs> uh, shooting din yun eh.
shooting din yun
Shooting din yun eh.
shooting din, oh sige, oh sige.
Oh, kaya shooting incident din yun.
Shooting incident, hindi, hindi rub out, hindi.
Oh, sige. Oh. All right. Sige.
na maraming namatay.
Namatay. Oh.
Okay.
Okay?
Mm-hmm.
And again, yung proseso pa rin ay pag-aaralan mong mabuti. Kasi nga, ano ba ang nangyari?
Mm-mm.
Like in this case, meron kang set ng mga taong buhay. At ang sinasabi nila, ganito ang nangyari.
Mm-hmm.
Unfortunately, ang daming patay.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Pero patay na sila.
Mm-hmm.
Patay na sila, labintatlo.
So ito na naman, gusto mong malaman ano ang pwedeng sabihin nitong mga namatay Lalagay mo sa konteksto ng scene, like halimbawa yung mga sasakyan,
Mm. Nung, oo. Mm-mm. Mm-mm.
Mm-hmm.
yung pinangyarihan talaga.
Mm-mm.
And ire-reconstruct mo base sa physical evidence.
Oo.
Doon mo mache-check kung sino ang nagsasabi ng katotohanan, tama ba yung uh, sinasabi ng mga buhay.
Sinasabi ng mga mga buhay? Mm-mm.
Mm-hmm.
Kasi sila yung pumatay, eh, di ba?
Oo nga, oo. Mm-hmm. Paano ba sinasabing excessive? Paano ba sinasabing excessive yung...
Use of deadly force, yan. Ano ba yun? Uh, one hundred eighty plus po ang ano, tama.
Paano ba yung dinedetermine ng mga...
<laughs> Pinakawalang bala, no?
Sabi ko nga, pa, ano yun?
Yung nakita lang doon sa ano, sa butas, sa mga butas, no?
Mm-mm, sa mga bu- ayan, yung nakikita natin sa, ayan, oh, yung piniplayback natin, tingnan mo.
Sa physical evidence.
Pa, pina, yun ang talagang literal na pinaulanan.
Mahigit isang daan walumpu po yan, oh. Pinaulan na talaga ng bala.
Pinaulanan, hindi lang binarel, pinaulanan.
Unfortunately, mukhang uso yan sa Pilipinas eh. Like, <laughs>
Dok, wag naman ganyan.
hindi, this is an, this is an, this is
<laughs> Yung nagpapaulan ng bala.
Ah, paulan ng bala, oh.
an observation
Okay.
Mm.
na uh, nakakita na kasi ako ng ilang shooting incidents.
Mga kat- nakatulad po nito.
Oh yes.
Like, ano po yung mga nakita niyo na, Dok?
Um, itong mga alleged shootouts na sa Ortigas noong two thousand five,
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm.
Oy, oh.
nandyan yung sa, malapit dito, yung sa EDSA N I A Road,
Ba- yung Valle Verde gang daw, allegedly, no?
Mm.
Oh.
Ah, okay, yes.
yung sa Parañaque.
Apo. Mm-hmm.
Mga
Bukod pa dyan yung
Okay, oh, yun.
kasong, oo,
kuratong.
Hindi niya inabutan yung
Mm-hmm.
nauna yun eh.
Mm-hmm.
kuratong yun.
Hindi na inabot nito.
Bata pa ako noon, eh, nagte-train pa lang ako noon.
Bata.
<laughs> Oo.
<laughs> Sige.
Pero itong mga recent,
Nasa college pa lang siya noon, no?
Mm.
actually, nung umpisa, nung panahon ng Kuratong, unusual pa sa atin to.
Yes, oo.
Mga tipong meron pang uh, magkakaroon ng Senate, Senate inquiry daw.
Oo, mm, mm, mm.
Ganun kaseryoso.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Pero over the years, mukhang everyday occurrence na. Hindi naman everyday, pero monthly.
Parang, parang naging pangkaraniwan. Mm, mm, mm.
Yes.
Pero tanungin natin si Doc doon sa kanya experience, particularly doon sa Ortigas shootout. Uh, allegedly shootout daw po yun na uh, bet, uh, between um, law enforcers and allegedly mga carnappers.
Mm. Mga carnapper, oh.
Ano nakita niyo ba doon sa, ano, sa ginawa niyo examination doon? Eh, may, meron ng, alam ko may kaso na yata yan eh, no?
Pumasok ako doon kasi tinulungan ko ang Commission on Human Rights na humingi ng tulong
Tulong, oh.
Mm, mm.
kay Chair Quisumbing pa noong time na yan.
Mm.
And, uh, well, in that case, I had an opportunity to really see yung pinangyarihan, yung scene, examine mabuti yung sasakyan, yung mga tama, at saka na-review ko yung uh, findings dun sa tatlong biktima.
Mm-hmm.
Mm.
Yung isa na autopsy ko pa.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yung
Oo, oo.
Mm-hmm.
dalawa na cremate, unfortunately.
Mm.
So I got the chance to really sit down and analyze the entire thing.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yung nangyari ba sa Atimonan, Doc, masasabi niyo para ito yung talaga isa sa mga kaso ng excessive kasi ayaw niyo, hindi rub out, hindi siya, uh, excessive use of uh, <laughs> deadly weapon.
Force.
<laughs>
<laughs> Deadly force, no?
And then, again, again, subjective yan eh.
Mm.
Oo.
And uh, pag sinabi mong excessive ba or, or tama lang.
Mm-mm, mm-mm.
Like halimbawa, ang Commission on Human Rights would be one body na pwedeng magsabi, tama ba itong nangyari in terms of the force.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
But, uh, sa tingin mo lang eh, you have All of those uh, victims dead.
Sa tingin lang.
Mm-hmm.
Mhm.
Obserbasyon din.
Mm.
Bakit walang survivor?
Mhm.
Okay. Mm-hmm.
Bakit patay lahat?
Mm-hmm.
Okay.
Pagkatapos ay practically, and I've seen this over and over, tadtad ng bala
Mm-hmm.
Mhm.
yung target,
Mm-hmm.
Mhm.
which would be the vehicles.
Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
Pag binilang mo yung tama, and I think ongoing pa to, uh, definitely more than a hundred na, baka nga, naririnig ko baka two hundred shots.
Hindi, yung tumama ko sa kotse, one eighty-six yata. Kung di ako
Ah,
Yung tumama sa kotse, yung nakita, di yung nakita lang.
nagkakamali. Tumama sa kotse. Oh, yung mga sa bullet holes, no?
Oo, oo.
hindi pa natin alam dyan yung mga dumaplis-daplis.
Based on the bullet holes. Oh. Yan, oh.
Dumaplis-daplis, oo,
Yes.
Mm-hmm.
oo, oo.
So sa dami ng bala mo na pinaputok, parang sagana yata tayo sa bala. Akala ko ba may shortage? So, at saka ang tanong dyan
Mm.
Mm.
ay, hindi ba pag nagpaputok ka, may target ka?
Mm.
Mm.
Bakit spray?
Uh-huh.
Uh, and I've seen this, even yung uh, military na involved, na merong sibilyan na namatay, na lumalabas.
Mm. Mhm.
Hindi naman nila nakita kung sino yung target nila. Pero by their admission, two hundred to three hundred shots fired.
Mm. Mm. Mm.
Bakit ganon?
So, ano...
Mhm. Da, i- so yun ang, bakit
Mm-hmm.
Niraratrat mo.
ganun karami ang tinamong...
Oo. Eh, hindi ba kung may baril ka,
Mm-hmm.
Mm.
hindi ba dapat eh meron kang target and therefore, yun ang babarilin mo?
Mm. Eh, paano ang sagot ng sabihin ho nung kabila eh? Kasi bumabaril din sila eh, kaya pinaulan na lang namin.
Mm-hmm.
Pero parang, pag nakikita mo sa ibang bansa, hindi ganun eh.
Mhm. Mhm.
In fact, ang naaalala ko sa mga ganyan, yung mga Filipino movies
Mm.
na talagang tinatadtad ng
Mm.
Eh, yun ang mga napapanood natin sa pelikula, parang nangyayari na ngayon eh.
bala.
Sa totoong buhay, ano?
Nakikita, na sa totoong buhay, eh, nakikita na natin eh.
Mm.
Iyon na nga. Pero ang nakakatakot dyan eh, kung ang mga law enforcers ba natin ay talagang trained in a very professional way versus nanonood lang ng movies.
Mm. Oo. Mm.
Pero siguro, Doc, uh, gusto rin malaman ng ating mga taga-subaybay, once ang isang crime scene ay na-contaminate na, magagawan pa ba ng paraan para, alam mo yun, uh, as a forensic pathologist, eh, kaya pa bang uh, masalvage, no?
Mhm, mm. Ma- oo.
Kung ano man yung nandong uh, mga ebidensya, lumabas ang katotohanan?
Mga ebidensya. At lumabas yung katotohanan doon sa mga makukuhang...
Meron ba kayong pagkakataon na experience before na na-contaminate tapos eh, nahirapan kayo at but uh, na, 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 na-resolve nyo rin?
Mm.
Well, contaminate is relative.
Mhm.
Mm-hmm.
To what degree?
Mhm.
Mm-hmm.
Pero definitely, kung anong meron dyan, Trabahuhin mo yon.
Mhm, mhm.
Many of the cases I've seen, hindi ako first.
Oo, oo, oo. Marami akong na-cover kay Doc, ganun eh.
Oo nga, oo. Mm-hmm.
Talagang pag, minsan nagagalit talaga yan eh. Pagka yung nakita niya na parang ang dami nang nakialam dito.
Pero may masasabi ka pa rin.
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm.
Lalo na kung alam mo kung ano na yung activity na nangyari before.
Mm-mm.
Mm.
Oo, hindi yun.
Kasi ifa-factor in mo na yon.
Mm-mm, mm-mm.
Therefore, nagalaw na to and therefore, uh, hindi yata ito yung totoo.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Yung, pero siyempre, ang ano nyo, ang mas maganda talaga na preserve.
So, definitely.
Preserve, oh.
Oo, dahil yung makakatulong yun para mas maging mabilis yung uh, pag-iimbestiga. Ma- mm.
Oo. At saka mas madaling mag-analyze kasi alam mo na ito talagang nandyan.
Oo, oo.
Hindi dahil inilagay dyan or nilipat, ginalaw.
In, or inilip, inilipat, oo. Mm-hmm.
Actually kasi merong mga pagkakataon na uh, in previous cases na mismong yung nag-ooperate na nagko-contaminate na, no? <laughs> Ah, oh, oh, well, yung mga responde na doon, uy, contaminated na to, ano nangyari, di ba?
<laughs> Iba yun, iba yung ganong klase ng mga kakaso, Joel, ano? Oy, oh. Mm-mm, mm-mm.
So, uh, talagang mis, mis, minsan mis, sinasadya, uh, uh, Doc, eh, no?
Well, on one hand, inevitable.
Mm-mm.
Like halimbawa, pumasok ka dyan, yung mga nakakita.
Ayan. Mm.
And therefore, may, may tao kung gusto mong ma-check buhay pa ba or patay.
Mm.
Mm-mm, mm-mm.
And nagagalaw mo.
Mm-hmm.
Okay? Pero dapat alam yon ng mga subsequent na investigador.
Mm-mm.
Ang nakakatakot yung pumapasok pagkatapos sinasadya na
Oo, yun.
Mm.
ginagalaw or nagdadagdag ng mga bagay-bagay doon.
Para, mm-mm, mm-mm. Kung gusto mo na maging uh, paborable so kung kanino man yung gagawing resulta ng yung magiging resulta ng investigasyon, di ba?
Tama, tama, oo.
Parang ina nga gagawin mo. So dapat magaling talaga yung mga mag-iimbestiga, Joel.
Mm.
Oo.
Tsaka ano, kadalasan ng mga rumi- rumiresponde, yung mga barangay official eh.
Oo, sila yung mga nauuna.
Sa, na, sila na una dun eh. Ano ba pwede nating uh, iabiso sa kanila at uh, payong maibigay sa kanya, Doc, para ma, ano, makatulong sila sa preservation ng, ano, ng crime scene, oh,
Oo. Oh, hindi, at hindi sila makasira. Oo.
Yeah.
crime scene, oh.
Again, inevitable yan. Yun yung tinatawag mong first responders.
Mm-mm, sila.
Mm.
Mm.
So, dapat sila tinuturuan. Masa, media, at saka itong mga local officials, tinuturuan kung ano yung dapat nilang hindi gawin.
Mm, mm-mm. Oo. Oo. Oo, oo.
Ang priority lang naman dyan, pag nakakita ka nga ng tao, kung siya ay buhay pa. Justifiable. Sige, masisira mo yung scene, magagalaw mo yung katawan kasi ang habol mo ay masave yung buhay.
Mm-mm. Oo, madala mo sa ospital.
Tama, tama.
Justifiable yon.
Mm.
Mm-mm.
Pero once patay na yan, ang dapat na, hing, na ginagawa ay iwanan mo.
Huwag mo nang galawin.
Huwag mong galawin.
Oo, pabayaan mo lang siya dyan. Kung meron mang mga barangay official dyan, dyan lang kayo to control pa rin yung ibang darating na mga U C.
Mm, mm. Mm, tama, tama.
Diba? Oo.
Oh. Yun lang ang gagawin niyo. Huwag niyong pahawakan, di ba?
Kaya importante pala, dapat din pala natuturuan at natitrain din yung mga barangay officials natin. Ano po, Doc?
Pero instinct lang yun, Doc, eh, no?
Eh, yun na nga.
Bago
Hindi
Ay, pero importante.
ka, training ba yun?
training yan.
<laughs> Hindi instinct yan, Joel. Ay, kailangan sabi. Ay, alamin natin yung panlasa ng masa mula kay Cesar Apolinario. Cesar, good morning!